Morning! Punta kami doon sa ano daw, uh, fire drill. Kami ni Amira. Shout out. Mga kasama namin to, oh, dalawa. Pimaw. Okay, pasakay na kami. First time namin magsakay ng elevator. Mga operator namin kasi Bro Balbuti. Ito si ano, si Climaw. Paakyat na kami sa baba. Ay, paakyat na kami sa taas.
Ano sikyo, nakatsinelas man.
So, papunta na kami doon sa taas. Fifth floor lang kami. So, papunta na kami doon sa taas.
Dito, pwede pala matulog dito. Ang gabi. Duyan-duyan.
Tapos na kami mag-study ng fire drill. Sumali kami sa ano, fire drill. So, dito ang fire drill. Okay. So, marami nag-attend ng fire drill. Importante kasi daw ito. At saka importante talaga ito sa mga tao, lalong-lalo na sa mga security guard, na kailangan nyo talaga mag-attend ng fire drill para safety tayo palagi ang establishment na binabantayan natin. At nagpapasalamat din ako, no, sa kay ma'am. Shout out po sa dalawang ano, uh, B F P natin na tinuruan tayo mag fire drill. Thank you po, ma'am. Shout out po sa mga five nine natin dyan na naka-attend ng fire drill. Thank you.